Mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kapatid kong nagsisigandahan na mga kababaihan, dito lang yan sa Ophirian Heritage Conservatory. Sa araw na ito, napakapalad po natin. Bakit? Dahil katabi ko ang nagsisigandahang mga kapatid ko sa loob ng kawan. Ayan, okay, isa-isa po silang magpapakilala sa kanilang mga sarili kung saang trebo sila na ka-area. Ayan.
Yan na.
Sis, pwede po ba?
Mapagpalang umaga po sa inyong lahat, tanghali, gabi. Ako po si Joy Castañeda na nakatira sa Mandaluyong, nasa N C R Zone two po ako, uh, sumasamba, nag-ano, nagsasama-sama kami. Yan po.
Kapatid?
Ah, hello po, magandang tanghali po. Ah, ako po si Mildred Flores. Ah, taga-Japan po ako, but ngayon po, nandito po ako sa Rizal, chapter ng Zone two. Cainta po ako nakatira, mga kapatid. At si, ano,
<laughs> Ah, mag- mapagpalang araw sa ating lahat. Ah, ako naman po ay si uh, Violi Moneda. Kabilang po ako sa N C R Zone two at uh, nakatira po ako sa Marikina City. Ayun po.
Yeda!
Ganda.
Ayan ang aking mga kapatid na mga kababaihan sa oras na ito. Kami po ay magbabahagi kung ano yung kabisihan ng bawat isa sa amin. Para sa ganon, magkakaroon kayo ng aral, makapulot po kayo ng mga idea kung ano yung pwede nilang ipabatid sa bawat isa sa atin na nandito sa loob ng kawan. Alright? Mag-umpisa kay Sis Joy.
Opo, sa ngayon po, ang, um, nandito kami sa Mount Zion, nakikita niyo po yung mga paligid, dyan ang temple. Uh, meron pong magsisin offering at saka magba-burn offering po. Kung gusto niyo pong pumunta ngayon, pwede po kayo makahabol. Yan po ngayon ang aming gawain sa araw na to. Mildred?
Yada po. Ah, <laughs> ah, masaya po kami at ah, muli po kami nagsama-sama rito sa Mount Zion po. Um, andito rin po ang aming leader na si, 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 si Lea Yoshino. At ni- nandito po kami para po samahan po siya sa kanyang burn offering po ngayong araw po na ito. Lipat po kay Sis Sister Biori.
Ah, salamat po. Ah, ngayon naman po ay napakalamig po ng panahon dito. Ngayon napakasarap ng hangin at kaya kami po ay uh, masaya-masaya rin dahil uh, napakaganda nga ng panahon ngayon sa lugar na to, sa Mount Zion. At uh, kami po ay uh, nagpapasalamat, galak na galak kami, nagpapasalamat kami kay Aba na kami ay nakabahagi sa sin offering na gaganapin maya-maya.
Bilang uh, at isang uh, pagdiriwang na rin sa kaarawan po ng aming isang uh, kapatid. Sisi po siya ng uh, Pampanga Chapter. Ay, sorry po, hindi po siya Pampanga Chapter.
Japan.
Japan Chapter pala.
Ganda.
Si Lea Yoshino po. At um, kasama rin po namin ang ibang mga kahan na, mag, na makikibahagi rin or mag, uh, participate mamaya po sa gaganapin sin offering at Thanksgiving po ng aming kapatid, Sister Lea. Salamat po.
Yada. So ayan, dumako naman po tayo kung ano yung pinagkakaabalahan ni Sister Joy. Dinig ko po kasi na mayroon po siyang negosyo na pwede niya pong i-share sa inyo. Sister Joy?
Ah, y- ah, yung ano po namin, ah, gumagawa po kami ng wall clock na may tatak na Ophirian, ganyan po, mga t-shirt. Kung gusto niyo pong magpagawa, kontakin niyo lang po ako. Salamat po.
Ayun! So, sa mga kapatid natin dyan na nanonood, saan man po kayo dako ngayon, kung gusto niyo pong bumili ng t-shirt or mga wall clock, mapa sa kamay or mapa sa dingding, kontakin niyo lang po ang ating magandang kapatid na si Sister Joy. Kaysa kay naman po, doon kayo sa labas bumibili ng inyong mga wall clock or yung inyong mga relo sa inyong mga kamay. Dito na lang po sa ating kapatid. Tulungan po tayo. Nang sa gayon ay itutulong din naman natin dito sa loob ng ating makalangit na kaharian.
Ganda.
Ayan. Okay. So ikaw naman, Sis uh, Mildred. Ang alam ko po ay nasa labas po kayo ng bansa. Tama po ba?
Opo.
Pwede niyo po bang ibahagi, i-share kung ano po yung pinagkakaabalahan ninyo sa Japan?
Ah. <laughs> Sa ngayon po, ah, wala po akong maibabahagi sa inyo. Hmm. Ah, pero dito po, ah, sa dito po sa office, sa ngayon po, ah, medyo marami po akong mga sideline sideline. <laughs> Sabay gano'n. Sa ngayon baka gusto niyo po ng peanut butter. <laughs> Sabay gano'n, eh. Homemade na peanut butter po.
Malo.
Baka gusto niyo, ah, kung gusto niyo, order lang po kayo, kundi sa akin, kay Sis Joy, di kaya kay Sis Jolie po. Masarap po yun, tsaka murang-mura lang.
Ayun! Ito na nga ba ang sinasabi ko? Kaysa kay naman magmarites tayo, mawala na po tayo ng kakaiba. Nang sa gayon ay makatulong Tayo sa pagbabahagi. At isa pa, natitiyak natin na ang ating mga produkto talagang gawa sa malinis na pamamaraan. Dahil tayo alam na natin ang malinis at marumi na pagkain. Lalo na ang mga palaman, pinapalaman natin sa pandesal or sa mga sliced bread, tinapay, ano man dyan, mag-order na kayo dito kay Sister Mildred.
Yada.
Dahil siya po ay gumagawa at ang kanyang produkto ay peanut butter.
Water. Yada.
Alright! At ito naman ang ating susunod na makapanayam kung ano po yung pinagkakabisihan niya sa kanyang buhay. Ang nag-iisang ating magandang kapatid na misis ng ating mahal na kahandyon, Sister
Yada.
<laughs>
Bewley.
At ako po naman ay ano, ah, may bahay pa rin, isang may bahay at ah, isang ina na <laughs> nag-aasikaso sa aking mga anak, sa aking uh, butihing asawa na si Kahanjun Monida. Yan, busy sa mga gawaing bahay, sa mga paghahalaman din minsan. At ah, most of the time ay ah, pag may mga Zoom meeting, so ma, may mga palabas, ay yung mga, yung parang mga, yung, uh, nire-review ko kasi minsan yung mga O F C videos, tsaka yung, ah, kung yung mga replay na kapag ka nakaligtaan ko siyang panoorin, ah, pinapanood ko, binibigyan ko siya ng oras para pa, talaga mapanood ko siya. Ah, kung saan nagkakaroon ako ng ah, karagdagang kaalaman, no? Para mas lalo tayo lumalim sa ating ah, patungkol sa ating dakilang alahayag, mas lalo natin siya makilala at mas nakakatulong upang mas lalo tayong ah, maging matatag. Na kung ano man yung mga pagsubok na darating sa atin, alam natin kung paano natin ito haharapin. Ah, dahil ah, patuloy natin, ano, patuloy tayong kakapit sa ating dakilang alahayag.
Yan na. Ayan mga kapatid ko na mga kababaihan. Tingnan niyo po kung kayo po ay nakikinig sa mga oras na ito. Kanya-kanya ang talambuhay ng ating mga naggagandahang mga kababaihan dito sa harapan ninyo. Tingnan niyo naman, kung kailangan niyo ng orasan, andyan si Sister Joy. At kung kailangan niyo naman ng palaman, nandyan si Sister Mildred. At syempre, kung kailangan nyo ng espiritual na pagkain, nandyan ang ating
Counseling. <laughs>
Yada.
Sister Beulah Monida. Ayan. Kaya mga kapatid ko, napakaganda ang aming talk show sa kababaihan sa mga oras na ito. Kaya uh, stay tuned lang po kayo palagi dahil marami pa kaming ibabahagi, ihahatid na naggagandahang mga balita. Dito lang yan sa Ophirian Heritage Conservatory. Ayan. So, May mga karagdagan po ba kayong pabatid mensahe, Sister Joy, bago tayo mag-end up sa ating talk show?
Yada. Po, maraming salamat po sa lahat. Basta po ang para sa akin po, magpatuloy lang pa po tayo, magpakatatag na lagi po tayo nakakapit kay Alahayam, na um, humingi tayo ng mga um, ating mga magpakatatag po tayo dahil alam naman natin kung ano po yung nangyayari sa ngayon. Uh, humingi tayo ng uh, patnubay kay Alahayam at saka yung guidance na lagi po tayong iingatan na wag po tayong makasama sa mga mga rebellious na mga kasaan natin, na mga kakawan. Yun lang po ang aking masasabi. Maraming salamat po.
Sister Mildred?
Eto po. Um, sa akin po, ah, manindigan po tayo sa ah, sa isang kawan at isang isang shepherd lang po talaga. Manindigan po tayo sa mga pinangako po natin sa ating alahayam na dito pa rin po niya tayo daratnan sa kanyang harapan. Yun lang. Yun lang.
Sister Bewley?
Ah, ang masasabi ko lang ay ah, patuloy po tayong uh, umattend, no? Umattend sa mga weekly Sabbath, sa lahat ng mga feast na itinalaga ng ating dakilang alahayam at ah, makinig sa mga pag-aaral ng ating mga kahani kung saan ay ah, matutu- marami tayo talagang matututunan. At um, matututo rin tayo uh, na mas makasunod sa kanyang mga kautusan kasi nga sabi nga, obedience is the key. At ah, maging righteous po tayo. At ah, yun nga, patuloy po tayo uh, maging matatag at patuloy na sumunod sa kanya, pag-aralan natin ang uh, kanyang mga salita, no, na siyang makakatulong sa atin para uh, patuloy tayong uh, maging isang uh, uh, ito, person, tao na, na kanyang nilalang, ha, ng ating dakilang alam. Paano niya tayo nilalang? Nais niya tayo ay mapabuti. Hindi po tayo, hindi niya po ninais na tayo mapahamak lalo. Uh, nais ng ating alahayam na lagi tayong makasunod sa kanya at uh, pag, uh, lagi natin pagbulag-bulayan ang kanyang salita. Hindi natin makapag para uh, matahak natin ang kanyang landas na kanyang uh, binigay sa sa bawat isa. Bless, uh, be blessed po sa bawat isa po. Uh,
Yada.
Ganda.
Sister Joy? No to religion.
To religion.
Yes to covenant.
Yes,
One flag, one shepherd, one
one, one shepherd,
One
command, one
one voice,
One voice.
voice. Be blessed.
Yes.
Shalom.
Dalawa.
dalawa,
Yada.
Yada.